Yo mga kadogs, kamusta kayo? Mga kadogs, kung umiihi ng dugo o kaya tumatay ng dugo ang inyong alagang aso, gawin nyo agad ang remedy na ito, mga kadogs. Siguradong makakatulong ito sa inyong alagang aso. Teka muna mga kadogs, bago tayo magpatuloy, para sa mga bago dito, gusto ko lang masabihin sa inyo na hindi ako doktor, hindi po ako eksperto pagdating sa mga sakit ng ating mga alagang aso. Kaya mas mabuti pa rin pong dalhin natin sa vet ang ating mga alagang aso. Pero kung wala po talagang kakayanan na dalhin sa vet ang ating mga alagang aso, pwede nyo namang subukan yung mga remedy na sinasabi ko dito. Pero wala pong sapilitan mga kadogs, depende pa rin po sa inyo. Nasa kamay pa rin po ninyo nakasalalay ang kaligtasan o kaya kagalingan ng inyong alagang aso. Kung nakita ninyo na umihi ng dugo o kaya tumae ng dugo ang inyong alagang aso, ito lamang ang kailangan ninyo gawin mga kadogs.
Mga kadogs, meron na naman kasing nag-comment doon sa TikTok ko. Ito ang sabi ni Ma'am Myra Lynn. Yung aso ko umihi at tumae ng dugo, pinainom ko ng tawa-tawa, isang baso, gumaling naman, try nyo rin. Para po sa mga hindi nakakalam ng itsura ng tawa-tawa, ito po siya. Ganyan po yung itsura ng tawa-tawa mga kadogs. Yan po yung tawa-tawa. Tingnan nyo lang po ng mabuti mga kadogs, okay? Simpleng halaman lamang yan, pero napakalupit yung bisa niyan mga kadogs. Talagang makakatulong yan sa ating mga alagang aso. Kaya nga meron din yung mga mabibili kayong gamot na ginawa nila, tawa-tawa na gamot mga kadogs. Tinanong ko po si Ma'am Myra Lynn kung paano po yung proseso niya, kung dahon lang po ba yung papakuluan or kasama yung katawan o kaya ugat. At yan nga po ang sabi niya, lahat po pati ugat, hugasan lang mabuti. So ang ibig sabihin mga kadogs, dapat ang kunin ninyo ay isang puno mismo, di ba? Kasama yung ugat, kasama yung katawan, at syempre yung dahon. Pero nakadepende pa rin yun sa inyo mga kadogs. Kung gusto nyo dahon lang, eh pwede naman siguro yun. Ayon pa po kay Ma'am Myra Lynn, isang basong tawa-tawa, isang basong tubig, pakuluin hanggang magkulay yellow or tsaa. Yun yung nagsilbing tubig niya. So mga kadogs, kung magtatanong kayo kung paano proseso ng pagpapainom, ganun lamang po yung diskarte. Kumbaga, may sariling diskarte din po si Ma'am Myra Lynn. So kayo pwede rin po kayong gumawa ng sarili nyong diskarte. Pero syempre, kung talagang ayaw inumin ng inyong alagang aso, dapat i-force feed nyo talaga. Ngayon mga kadogs, kung nagawa na ninyo ang remedy nito at talagang walang epekto sa inyong alagang aso, eh dapat dalhin nyo na talaga sa vet ang inyong alagang aso mga kadogs. Syempre, sasabihin nyo na naman sa akin, kadogs, wala nga po kaming pampavet. Eh syempre mga kadogs, kung wala talagang pampavet, gumawa pa rin po tayo ng paraan para magamot ang ating mga alagang aso. Huwag po natin silang basta-basta sukuan mga kadogs, okay? At saka mga kadogs, dagdag ko lang din, may mga nagsasabi din sa akin ng mga kadogs lover natin na dun po daw sa lugar nila ay mayroong mga libreng vet doon sa City Hall. Okay, sa City Hall po nila, sa munisipyo po nila. So, try nyo rin po yan dyan sa lugar ninyo mga kadogs. Baka mayroon din po dyan sa inyo. Okay, malaking tulong po talaga yan sa atin. So mga kadogs, sana meron kong natutunan tulad ng lagi kong sinasabi, kapag maagapan, mas malaki ang tsansa na mailigtas mo ang iyong alagang aso. Ingat po tayo lagi lahat mga kadogs.